Mga kapatid, mag-ingat kayo sa inyong mga nilalait, minamaliit. Hindi mo alam, darating ang araw, aangat ang taong yan habang ikaw ay mapag-iwanan na lang. At kung ikaw man ay pinagtatawanan ng iba, tandaan mo, kapatid, na unang pinagtawanan at pinahirapan si Kristo. Kaya huwag tayong matakot na pagtawanan, laitin, maliitin ng iba, lalong-lalo na ang ating pananampalataya. Dahil tandaan niyo po ang turo ng ating Panginoong Hesukristo, that blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. May gantimpala sa likod ng iyong paghihirap. Kaya magtiis ka. Ano man ang paghihirap mo, magtiis ka. Sakit man yan na pangangatawan, maraming utang, ang inyong relasyon na hindi na naaayos ng asawa mo, yung pangarap mo na hindi pa natutupad hanggang ngayon, magtiis ka. Dahil pagkatapos ng lahat ng pagtitiis, kung ang ginagawa mo naman ay para sa Diyos, ang pangako niya, gagantimpalaan ka niya. Amen? Kaya